Mga kabrad, na ating mga gagawing inahin, ito, sasabay na rin natin to, naturukan ng hog cholera. Yan. Yung ito, yung kasing isang napakagandang hapon po sa ating lahat. Welcome po sa ating YouTube channel mga kabrad. Ah, ngayon ang topic natin ay tungkol dun sa ating pag-aalaga, kung paano tayo makakaiwas sa mga aberya dun sa ating mga alaga, lalo na sa mga biik. Ah, importante, importante mga kabrad na alam natin yung ah, programa ng ating mga alaga. Unang-una nga mga kabrad, ah, sa ating mga inahin, dahil ito mga kabrad, na-experience ko talaga to na meron kami mga namamatayan, yung minsan nakakaligtaan natin yung ating mga biik. Ito mga kabrad, yung sampu na to. Ah, talagang minsan kasi sa sobrang busy natin sa trabaho, ah, nakakaligtaan natin yung pagtuturok sa ating mga alaga. Importante, importante mga kabrad, pag tayo ay um, nagkaroon tayo ng inahin at nanganak ang ating inahin. Unang-una mga kabrad, pagkatapos ng ikatatlong araw, uh, tuturukan natin ng, kailangan monitor natin talaga, bilang natin ng araw mga kabrad. Tuturok tayo ng, um, ano muna tayo, iron dextran dito sa ating mga biik. Uh, pagkatapos ng tatlong araw yon mga kabrad, ah. At ang susunod na ika-anim na araw, doon naman tayo magtuturok ng uh, uh, vitamin B complex. Kaya kung maobserbahan nyo ang ating mga biik ngayon mga kabrad, magaganda. Ayan. At halos pantay-pantay na sila. Uh, maliban lang doon sa iniwan namin na tatlo dahil talagang sobrang liit yun. Pero ito, mula nung aming naturukan talaga ng vitamin B complex, ayan na, maganda na sila. Uh, pagkatapos ng ika-anim na araw mga kabrad, tuturukan naman natin sila ng iron dextran. Ah, so sorry, sorry. Ang tuturok natin niya, vitamin B complex. Una, uh, yun nga, yung iron dextran. Susunod, yung ika-anim na araw, uh, vitamin B complex. Yan. Sa vitamin B complex kasi mga kabrad, yun yung isa sa nagpapaganda ng ating mga biik. Ginaganahan sila sa pagkain at saka masisigla. Ayan, mapapansin niyo mga kabrad. Halos pantay-pantay na sila unless lang dito sa isang to. Pero yan, mabilis lumaki na rin yan pag nabomba natin. At yun nga, pagkatapos ng kalabing apat naman na araw, tinuturukan natin sila ng mycoplasma.
fourteen days. Yung iba naman kasi mga ginagawa pang two shot, twenty-one days tinuturukan. Ako kasi ang binibili ko mga kabrad na uh, uh, ano na mycoplasma, yung pang one shot lang. Kaya sa ikalabing apat na araw doon ko tinuturukan. At pagkatapos naman noon, pagkaawat naman nila, uh, after ng thirty days, aawatin natin sila. Bago yon, tuturukan naman natin sila ng pang-hog cholera. Ang pang-hog cholera mga kabrad, iniiwas natin sila sa sakit. Kasi naranasan ko na nakalimutan namin na, na mag-turok uh, siguro uh, after uh, nung pagkaawat nila, namatay. Namatay yung ating mga biik. Natiran lang siguro sila isa, dalawa, ganun. Kaya doon, minonitor talaga na kahit busy ka sa trabaho, uh, obligado na uh, aralin mo o kaya tandaan mo yung mga panahon ng pagtuturok sa ating mga alaga. Dahil napakahalaga rin mga kabrad. Kasi kung hindi mo magagawa yon, ang mangyayari na para lang tayo magtatapon. Magtatapon lang tayo mga kabrad na una-una pagod, pera, pinampuhunan. Yun ang mangyayari sa atin. At uh, yun nga, ito, na-injection na, na natin to. Kompleto na to. Tapos, uh, diretso, purga naman nun. Sabay na ang ginagawa na natin nun, pagka vitamin B ah, ng ating uh, panghag cholera, yun na, yung ating pupurgahin na natin yon. Yun naman, pagkaawat na ng ating mga biik doon sa kanilang inahin, pati inahin, sabay na rin natin na pinupurga yon at kasabay na rin nilang, uh, kumbaga, sabay na rin natin tinuturukan ng panghag cholera. Ayan. Ayan mga kabrad, oh, mapapansin nyo at mga biik ngayon, halos pantay-pantay. At so dito naman sa ating mga siyam na biik naman na to, ah, balik up, i-inject lang natin sa kanila ng mycoplasma kahapon. Kaya after uli ng inawat na sila, one week pa, uh, iturukan naman natin sila ng panghag cholera mga kabrad. Damay na rin natin yung ating inahin. Yan. Dahil importanteng importante mga kabrad yung kumpleto bakuna ng ating mga biik. Doon mas nakakalamang ka na uh, uh, hindi ka malalagasan ng mga alaga. Napakahalaga mga kabrad yan. Mga kabrad na ating mga gagawing inahin, ito, sasabay na rin natin to, naturukan ng hog cholera. Yan. Yung ito, yung kasing isa na yan, uh, si number twelve, uh, anhin na natin to. Uh, aawatin na yung tatlo, sasabay na rin natin dito kay number uh, thirteen. Uh, sabay-sabay na sila natin tuturukan ng panghag cholera. Itong inahin na to, itong ating tatlong native, at saka yung si number twelve. Yan.
Para sigurado tayo kasi mga kabrad, yun nga, experience ko na rin yan at hindi lang naman ako sigurado ang naka-experience yan. Meron mga mga hog raiser ang nakaranas ng ganitong ano. Kahit sa ultimo mga native natin mga kabrad, ito, sasabihin na natin to ng uh, pang-hog cholera. Ito mga kabrad, ayan. Pero ito, napurga na natin to mga kabrad ito. Ang ano lang natin, kasi ang hog cholera rito, nabibili, uh, fifty milliliters. Walang nabibili madalang dito yung twenty milliliters ngayon, dati meron. Kaya ngayon, uh, bibili tayo kahit siguro mga fifty milliliters para ma-injection na natin lahat ng ating mga alaga rito. Isa pa mga kabrad, isa, uh, siyempre iba pa rin yung talaga yung naiba-vitamins natin yung mga alaga. Kung, kung sasabihin mo, sabihin mo native lang yan. Uh, matibay ang resistensya niya. Ganun. Hindi, huwag tayong dumepende doon. Uh, iba pa rin yung talaga kumbaga sa tao na meron tayong bakuna na tinatawag. At kung titingnan nyo ang ating mga native ngayon, ayan, magaganda yung kanilang katawan dahil na-vitamins na natin sila. Ito naman kasi mga kabrad, ano na to, ah, halos, ah, ano na to eh, parang ah, sixty forty ang pagka-native nito at saka yung ah, pagiging hybrid. Kasi ang barako natin fifty fifty. Kaya ito, yung nanay naman nila, pure native. Kaya hindi pa sila ganun kaano. Pero yung doon sa tatlo na yon, uh, ang mangyayari na natin doon, ang ang pinaka bloodline nila ay nasa fifty fifty na. Kaya mas malalaki na yun kaysa dito sa ating mga pure native. Ha. Ito na, ilang ano pa lang to mga kabrad, oh. Nasa two months pa lang and a half ng pagkaawat. Ayan. Pero pinakabansot pa to dun sa ating uh, ibinigay dun sa ano, pinakamaliit pa to. Ang baboy kasi dapat uh, alaga sa pagkain. Ayan. Maliban lang kung sila yung nagtatae. Pagka nagtatae naman mga kabrad yung inyong mga alaga, huwag nyong, huwag nyong sasagansa na sa pagkain. Reduce kayo ng pagkain doon. Dahil magtutuloy-tuloy ang pagtatae nun. Pagka maganda yung tae nila, pwede kayo magdire-diretso. Ayan. Dito naman mga kabrad sa mga biik natin ito, ilang days nilang ilalagay nila rito. At ito, ibibigay na natin doon sa pinagkukuhaan natin ng feeds. Kaya ito, pambayad lang natin ito sa utang. Yan. Pero okay lang, talagang ganon. Pero hindi naman tayo mapapahiya doon dahil magaganda naman yung ating biik na to.
Ito, ito pili mga kabrad. Ay, yung naiwan doon sa inahin, yun yung mga bansot. Kaya naman natin iniwan. Dahil para makadede kasi ito, daig sila ng mas malalaki. Kaya yun, dapat naawat ng lahat. Kaya lang, iniwan pa namin ni Joel yon para uh, gumanda pa yung katawan. Pero gumanda naman mga kabrad, tara puntahan natin. Ito na sila mga kabrad, yung tatlong iniwan natin. Ayan. Malalaki na sila. Uh, dito lang medyo, yung isa na to, yan sa ano nito, medyo maliit yan. Pero bumilog na yung katawan niya. Dahil yung ginawa nga natin dito mga kabrad, iniwan natin itong tatlo dahil mas maliliit niya, naaagawan sila nung mas malalaki. Kaya ganun ang ginawa natin. Pero itong week na to mga kabrad, aawatin na natin to. Kaya pagkaawat nito, ito naman mag-aantay na naman tayo ng five days para sa kanya paglalandi. Kasama nung si number thirteen. Ayan. Meron pa kasi tayong dalawa rito. Ito naturukan na namin to. Kaya sana nga positive to sa pagbubuntis nila. At ito na nga rin tayo dito. Excited na rin tayo sa kalalabasan ng ating mga fifty fifty na bloodline ng ating mga native. Ayan. Ito na to eh. Parang may galit sa atin eh. Kahit saan tayo pumunta, susundan tayo ah. Parang gusto mamalo eh. Titingnan niyo, susunod yan. Hmm. Sumusunod eh. Yung mga kabrad, susunod yan. Namamalo eh. Ito ang ating mga native din mga kabrad. Ang lulusog ng ating mga biik. Ayan. Tingnan nyo. Ito mga kabrad, i-injectionan din natin sila. Ayan. Kaya lang, pagka panghag kolera na lang. Dahil napakasungit na itong ating inahin na yan. Yan. Ako. Sobrang sungit. Nga mga kabrad, at muli maraming maraming salamat at kahit papano, kahit konti, meron ako na-share sa inyo na posible na makakatulong sa atin. At yun naman yun naman talaga ang pinaka-standard na pag-aalaga ng baboy. Kailangan monitor mo. Kaya mga kabrad, muli, maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat.